Sereb.
Angas ng gupit mo, boss, ha? Sino gumupit sa'yo?
Sige, nabibidyo to.
<laughs> Sino gumupit?
Pag tinikwento ko yung cellphone mo, bagsak yan.
<laughs> Gusto mo yung taekwondo kay ulo mo? <laughs>
Gawin mo.
Ready ka na bang ano, mabago ang iyong haircut? Ah? <laughs>
<laughs> Oo. <laughs>
Oh, shampoo muna natin.
Ewan ko paano natin re-referento. <laughs>
Paano kaya?
Shampoo muna natin dito ka.
Palag-palag yan. Ah, sige, shampoo ko muna.
Tara.
Pati mukha lang.
Uy, wag.
Ina kasi ng buhok yan.
Sarap ng shampoo ah.
Wait lang. Wait lang, wait lang. Okay. Ayan, tingnan mo yun. Yan ang magandang gupit. Yan ang gagawin natin sa susunod pag humaba na yun. Hindi ka pinapagalitan?
Napagalitan.
Okay, ba't? Oo kasi. Uh, huwag mo nang gugupitin ulit to. Huwag kang ano, ganito ka lang.
Wala na yung buhok ko, nilagas na.
Matagal nang lagas yan. Nung nakarama pa nilagas yan.
Inupod mo eh. Masyadong masipag yung clipper mo. <laughs> Wasak eh.
Winasak mo eh. Di ba pare? Anong panot?
Ay, mo ako.
Oo, nakikita kita.
Oo, oh, only ahit yan.
Gusto mo, hilat. Huwag, huwag ko nang gupitan, nakikita na lang natin kaya.
Gusto ko yung gano'n, ah.
Kaya ayaw mo sa kilay.
Kaya nga, gano'n nga, papahit din ako.
Kalma, kalma, kalma.
Gusto mo rin ba ahit?
Ha?
Ahit ka rin?
Meron na ako eh. Ito. Dito.
Kalma muna, kalma, kalma.
Saan? Ahit mo? Ayun na, kilay ah. Mo, apat na rin.
Sabihin mo sa kanila pangalan mo. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Just kidding.
Paano ka nila makikilala? Big, marami akong tropang nag-i-sponsor ng damit, sapatos. Hindi makikilala yan, tropa ko. Oo, huwag malikot.
Si, pahinga ako candy.
Wala akong pera.
Doon na sa upuan na yun, oh.
Puta mo, may pakindi ka pa rito ngayon. Saglit lang.
Ha?
O, mamaya, bigyan kita ano, marami.
Isang balot, isang balot bibigay ko sa'yo mamaya.
Gi.
Ilan ba gusto mo?
Ilan ba gusto mo?
Ah, dalawang balot.
Dalawang balot.
Huwag kang basta-basta papakyo.
Tadya kang lintas, eh.
Hindi ba alam na masama na mamakyo?
Kaya nga si,
Oo. Oh.
Tingnan mo si ano, Sereb. Tingnan mo yung ano, matamis.
Tingnan sa akin. Yan!